Ah, ba't ganun? Wala nang bumibili dito sa tindahan natin.
Oo nga eh. Eh dati dito naman sila bumibili. Tapos ngayon parang ayaw na. Pero di bale, pag hindi ito naubos, pulutan na lang namin.
Diyan ka magaling eh, diyan ka magaling eh. Inom na naman ang nasa isip mo eh.
<laughs> Biro lang.
Tawag kaya tayo.
Ay, naku, biro lang. Eh, mauubos yan eh.
Anong oras na?
Maaga pa naman eh.
Magtawag tayo. O, ayun si ano.
Ay!
Zombie.
Tongbits! Uy! Bili ka naman ng ulam namin.
Yes.
O, tingnan mo, may adobo kami, meron mechado, tsaka may Bicol Express. At meron kami pritong tilapia. Paborito mo.
Ah.
Ayoko.
Bakit?
Di naman masarap yung luto niyo eh. Yak. Eh, ayoko. Doon na lang ako bibili sa kabila. Mas masarap pa.
Sa kabila eh.
Ah,
Ginto yung presyo doon.
ay, ito si Iska! Iska! Iska!
Uy!
Bili ka ng ulam. Anong gusto mo?
Actually, bibili talaga ako. Gusto ko sinigang.
Oh, ito. May sinigang kami. Paborito mo, di ba?
Eh, gusto ko sinigang maasim. Ang alat-alat niya magluto. Kawawa yung bato namin.
Huh?
Doon sa kabila, sabaw pa lang, ulam na.
Nako, Iska. Huwag kang magpapaloko dun sa kabila. Marami silang binilalagay na betchin para sumarap.
Okay lang, masarap naman. Ilagay ko lang sa kanin yung sabaw, pak na. Sige na.
Teka, may adobo din dito.
Eh, di, sige, bawasan natin yung asin. Ba't ganun?
Teka, tikman mo nga yung ulam na tinitinda natin. Baka totoo yung sinasabi niya na maalat.
Ano?
Bakit?
Ano ba to, honey? Bakit ang alat ng timpla mo?
Eh, nagbabase lang naman ako sa panlasa ko eh.
Eh, bakit ang alat?
Man nga. Maalat nga!
Anong gagawin natin yan? Masasayang to.
Uy, Kap! Magandang araw!
Oh, kamusta naman kayo dito?
Okay naman, Kap.
Ah, Kap, baka nagugutom ka. Pwede nga kumain. Libre to. Meron kaming adobo, mechado, Bicol Express.
Ito.
Ah, wag na, wag na. Mamaya ha, darating dito si Mayor Evangelista. Maglinis kayo dito, baka anong sabihin nun?
Well,
Baka gusto nila ng ano, kumain dito, di ba?
tama. At walang problema, Kap. Eh, ako naman eh, mag-ayos kami dito.
Mm-mm.
Pero Kap, sabihin mo naman kay Mayor Evangelista na libre ang pakain natin dito.
Oo, libre.
Oo, libre namin.
Ikaw, Kap, gusto mo?
Wag na, wag na, wag na.
Hindi.
Hindi, I insist, Kap. Libre to. Wala kang babayaran. Ito, pwede ka mamili. Pwede ka mag-extra rice.
Ihahain ko na, ihahain ko na. Hain ko na.
Oh, pwede.
Maghahain na ako.
Oh, Kap!
Uy!
Parang Diyos!
Paring Jules.
<laughs> Paring Jules.
Anong paring Jules?
Hindi, paring Jules, paring Idong.
Ah.
Tingin mo sa asawa ko lalaki. <laughs> Talaga.
Kap, andito pala ka! Libre mo ako.
Palaka, palaka, eh, bato tayo kita dyan eh.
Libre mo naman akong pagkain. Dito, may masarap doon.
Ah, doon tayo. Hindi masarap ulam niya dyan.
Uy!
Ha?
Libre na nga dito!
Tito, tita!
Oh, yan! Yan ka na pala!
Teka, parang may tawag na DJ ito sa iFM. Ikaw ba yun?
Let's go, let's go.
Ikaw ba yun?
Mukha niya lang daw yun.
Ah, kamukha lang.
<laughs> Mm.
Kakawaan ka. Kumain ka na ba?
Hindi po, busog pa po ako.
Hindi, kumain ka. Alam kong pagod ka sa biyahe.
<laughs> Hindi.
Eh, ano ka ba? Mamaya mo na. Kumusta mga magulang mo?
Okay lang naman po. Salamat nga po pala sa pagpayag na dito muna ako tumuloy habang wala pa akong trabaho.
Ano ka ba? Wala yun. Kain ka muna. Paghahainan kita.
Ah, hindi.
Di ba?
Okay lang po. Busog pa po ako.
Kain ka. Ano ka ba?
Ay,
Kumain ka. Alam kong mahahaba yung biyahe mo.
Oo nga.
Eh, baka mamaya eh, naginugutom ka, nagugutom ka na.
Oo. Oo,
ay, pasensya na po. Kaya lang kasi ang alat ng luto niyo eh. Ano, magpapahinga na lang po muna sana ako. Kung okay lang.
Ha? Sige. Magpahinga ka na dito. Papahinga muna siyan.
Paano niyo nalaman na maalat yung luto ko? Eh, kararating niya lang.
Tila ginto, di pangkaraniwan, taglay mong ganda, panlabas at kalooban. Nooy hiling sa kalangitan, ako ang iyong piliin, puso mo'y mapasa akin. Di makapaniwalang kapiling ka na. Hawak ang iyong kamay, may ngiti sa iyong mata. Di sasayangin pag-ibig ng sangtulad mo. Ikaw ang siyang bumubuo nitong aking mundo. Di sasayangin Damdamin at tiwala mo, tunay na pagmamahal, bihira lang kung dumating. Kaya pangako ko, pag-ibig mo'y di sasayangin. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Thank you, thank you, thank you.
Eh, ang lupit-lupit mo talaga kumanta. Pero parang kulang eh. Dapat sumasayaw-sayaw ka, parang ganito.
Alam mo namang hindi ko naman forte ang pagsasayaw. At saka itong pagkanta ko naman, ano lang to, paraan ko lang para maaliw naman kayo kahit papaano. Kasi hindi yan talaga ang tunay na pakay ko sa pagpunta ko dito. Kaya ako pumunta rito para hingin ang suporta ninyong muli sa darating na eleksyon.
Oh, nako, Mayor! Hindi nyo na kailangan iling isuporta namin. Kasi ang ayos ng pamamalakad nyo dito eh. Kaya sa darating na eleksyon, asahan nyo, susuporta namin kayo! Di ba, mga kasama?
Maraming salamat, maraming salamat. Ha? Dahil dyan, ililibre ko kayong lahat! Kakain tayo! Kakain tayo!
Tamang-tama, Mayor! Hulog ka talaga ng langit. Dahil mauubos yung paninda namin, di ba?
Maghahanda na ako!
Ay, hindi. Doon tayo kakain sa kabila. Maalat yung luto nyo eh. Tara! Tara mga kababayan!
Yung magnanakaw kasama niyo eh.
Paano yan, honey? Na-turn off na yata yung mga taga dito sa atin sa pamimili ng ulam natin. Baka malugi na tayo lalo.
Di bale, alam mo, Ani, di pa naman huli ang lahat. Ayusin lang natin yung timpla. Tsaka, baka sakaling bumalik yung mga customer natin.
Ay, sana nga. Masakit ang ulo ko.
Oh, huwag mo nang problemahin yun.
Tito, tita, makaistorbo po.
O yan, ano yun?
Narinig ko po kasi yung pag-uusap nyo eh. Pwede ko po kayong tulungan. Marunong po akong magluto. Sa probinsya po, nagtayo kami ng karinderya ni Mama. Hindi naman po sa pagmamayabang, pero binabalik-balikan po. Masarap daw kasi. <laughs>
Talaga?
Opo.
Okay lang sa'yo yun? Baka makaistorbo kami sa'yo yan.
Hindi po. Okay lang po yun.
O sige.
Baka ikaw na nga yung sagot sa problema namin. So, paano? Pwede mo kaming tulungan sa pagluluto.
Opo, tutulong po ako magluto bukas.
Yan. Maraming salamat talaga sa tulong mo. Pinipilahan na tayo ng mga kapitbahay natin.
Ay, naku po, tita, walang anuman po. Eh, nakakatuwa nga po na kahit papaano nakakatulong ako sa inyo.
Maraming salamat talaga. Salamat talaga yan.
Mayor!
Uy, Mayor! Magandang hapon po!
Mayor!
Mayor! Parang nasipag niyo po mga kampanya.
Alam mo na, malapit na mag-eleksyon eh.
Ah, kakanta po ulit kayo?
Ah, hindi. Hindi. Mayroon ako naatasan nakakanta para sa inyo ngayon.
Artista siguro.
Si Bonjing!
Ha?
Bakit si Bonjing?
<laughs> Oh, thank you, Mayor.
Seryoso kayo, Mayor?
Na, it's my time to shine.
Mayor!
<laughs> Akin na itong mic.
Ano ba yan?
In 3, 2, 1.
Ako ay may lubo, lumipad sa langit, di ko na.
Ay! Ay!